O, sige. So, maayong buntag to tanan, mga kasanbay. So, ani gyud mi karon dire sa atuang Villa Valley Spring Resort dire sa Carupe, Roxas, Zamboanga del Norte. So, na ako'y mga kaila o akong mga barkada dire, labi na sa akong igagaw, ang sponsor karon nga si John Mart Aplicador. So, susulitin daw ang araw namin kasi one week lang sila dire. Pagkatapos nito, umuwi na sila sa Manila. So, mga ligo mi dire sa swimming pool sa Villa Valley Spring. Ug dili lang maligo, among tanawon og unsa kanindot ang ilang mga view. So, agad lang pundo sa mo. Eh, saning ay sa biyahe. <laughs> Ah, sige.
Oh. Ginasuma na.
Bagyo, ready ba?
Oh.
Gusto na ko, mga kasanbay, may udto o may buntag kanyang tanan. So, aniya na mi karon dire sa Villa Valley Spring, dire sa Carupe, Roxas, Zamboanga del Norte. So, diya ra mo, dire ra mi, kay mga ligo mi og swimming pool. So, mo ni akong igagaw, mga kasanbay, kay gikan dito sa Manila, ug kini ang papa.
Napagani.
So, among ikuan among huy. Ay sulit na namo ang among panahon kay gumikan Domingo mulipad na balik sa Manila.
Bernie.
So ingon ani, mga kasanbay, ang kanindot na ato ang ay! Nindot kay nani, mga kasanbay, sa tungtong, mga kasanbay, oh.
Na di na madungog ang tingog ba?
Atong tuang wala pa nakaani diri og wa pa gyud nakasulay. Pareha na mo karon kay nakasulay na. Pwede na mo muanhi. Kay ngano nindot kay ang ilang swimming pool ug bugnaw kay ang ilang tubig. Oh, so diha ra mo kuyugi mi kay musubida mi sa buntod. Ning giusab ni mo ning? Okay. So kuyugi mi mga kastanbay kay musubida mi dito padulong sa swimming pool nga ato ang pagasuruyan ug pagaliguan. So mo nilang ila ang entrance ni dire sa swimming pool sa Villa Spring Valley. So sa Carupe, Roxas, Zamboanga del Norte. So nindot gyud diri makasanbay, labi na og matunong sa bakasyon, ug labi na karon kay holiday. So nindot kini sa atong pamilya, sa atong barkada og sa atong mga labuan diha. So maka-exercise pa mo kay eksibida to di palong sa buntod, hangak-hangak gyud ginagmay. So atong lang sa ni ma-exercise og maulian atong kutas. Di ba? Oh. So tan-aw lang mo kay diri ra mi, diha ra pod mo.
Ngun ani, mga kastanbay, og mukaon kadaan sa ubos, igo-igo po ni abot nimo dire sa babaw. Sa ilang swimming pool, aw hilis pod. Labay ko na ni, mga kastanbay, o sa primero pa lang nimo. Nindot na kayo ang ilang view sa ilang swimming pool. So dol-dol lang ta, mga kasanbay. Pila na lang ka step pero atong ginhawa saka-saka na pod. Tara, mga kasanbay, kita man na nanghawid na kay hangak yun. <laughs> Ha? Ha? Okay, sa kakapoy. Sabi na talag sa kita makasubida. Bisag na hagdanan. Kapoy, pero mas di gyud kapoy tungway hagdanan. Ah! Woo!
At sa dun 3,000 steps, linabo ba yan?
So ingon ani kanindot og view ang ilang swimming pool kay mo makita sa di pa ka maabot dito sa taas. So daghan kay mga bulak og ilang hagdanan simentado ug dili ra pod kayo sa kapoy, pero pareha na mga talagsara bisag duol ra mig barangay, kapoy gyapon. So nabot na kita karon diri sa ibabaw. Diri sila ang sudlanan padulong sa swimming pool. So mo relax sa takajot kay napay no ticket, no entry.
Yan nga, kanta.
Okay, kay hangag jud kisan mga kisan bay. Woo! So dire sa tamuhunong kajot sila ang no ticket, no entry og no smoking. Ug labi atong gabantay karon si Birds, Birds. Sa atong ngalan, Birds? Mart. Okay, so Mart, mo relax mi diri kajot. Ayaw mi mula po sunahan. Woo! So katutong po yung mga dala diha nga mga sama sa pagkaon og mga soft drink, so nabo sila available dire sa ilang kantin sa swimming pool. Whew! Bahalag hangak pero sulit kayo pag abot dire sa babaw kay malingaw jud ka, gawas nga malingaw. Whew, makaligo pa jud ka. Og may buntag na, madam. Kuni ato karong ga bantay dire tag-iyan ni dire sa swimming pool. So pangitaa lang ninyo si ma'am. Pangalan nimo, ma'am?
Libre.
Ah, sige.
Discount.
Ipasa ka ng mare, pila kagagmay.
10 gani. Ay, 7 ba?
Birds. Okay na, birds, okay na rito ha, sulod ako.
Ah, wala. Di para pa pwede basta white ticket.
Di pa. Oh, sige, kadyot lang sige hulat. So, okay mga kasanbay, ito itong hinabi karon nga tikitira diha nga tag-iya diri sa tuwa sa swimming pool si Leslie dito sa Villa Esther. Okay, so ato lang po sa gikuan kay gumikan busy pod kay nagbayad po ng atong kauban. O di sa pa sulod diri sa gawas. Abot ta sa atong mga kauban kay bawal pa daw mo sulod sa swimming pool pag wala pa tay ticket. So no ticket, no entry man. Okay ra ta na, mga kastanbay. No problem tana, no problem. O, so na ni akong ticket, mga kastanbay. Ako na ni siyang ihatag sa tuang gabantay dire sa entrance. So nara, busing. O, ako nang ibahatag nimo atong ticket. O, pwede na. O, so pwede na ta mosulod. So mosulod na ta, magstanbay, ug ato na sang pwede na to sa tanawon. O, atong tanawon na ng view dire sa tuang swimming pool dire sa Villa Bali Spring. Nasakop ni siya sa Roxas, Carupe, Roxas, Zamboanga del Norte. So muna ilang view dire, mga kastanbay, sa ilang swimming pool dire. O katong tuang gusto mag outing dire og matunong sa mga bakasyon, labi na karon kay holiday. So naa sila yung mga daghan kay dire nga mga cottage. Okay, so wa po ko balog pila presyo na, pero makaabot mo dire kamo ray makabalog pila na. So nani ako mga kaban makasabay kasulod na sila kay na sila ticket. Ops, then mapadayon taron sa na. Dayon mapadayon ta sa mga kasanbay kay medyo taas-taas lang ato ang giyaw-yaw dire na malhan na ta og luwa, medyo uhaw-uhaw na pod kayo sa tubig. So muna sa mga kasanbay, abot na gyud ta sa atong lokasyon nga atong gituyo nga mag diri ta mag-vlog. So di ato kalimtan magsanbay diri sa atong bisag sa atbang natong barangay, di silingan natong barangay, di ato kalimtan i-vlog gyud nato ang ilaang view. Kay ngano diri pud ta usa pud ta nga mo dumuduong umuanhi o maligo diri sa ilaang Villa Spring Resort sa Villa Esther. So ingon na ni kasulit, mga kasanbay, ang ilang view. So nindot ko kisanan. Dili lang kay ako may vlogger nanhi diri, kun dili daghan na. So bisan pag daghan na, at least nga kita maka-experience po ta o sa atong pag-vlog nga nindot gyud ay ang maong ilang area nga swimming pool o pwede ni sa tanan. O gito jud kay mga ligo-liguan ni gyud sa panahon karon kay gumikan oh. Ha, init sakto-sakto gyud. Okay. So call, dani mi diri call. Suroy mi kay napod amo ang mga gikan sa Manila ba, amo ang mga igagaw. O suroy po na sila diri kay Domingo pohon. Mo abandi na mo sila Manila. Then amo pong i-vlog call kay aron makakita po tong tuang wala pa sukad kanhi diri. So makasuroy pod sila.
Proud Mindanao, proud lungsod sa Roxas.
Yes, tinuod gyud na siya. So salamat, call.